Napakasaya mag-explore dito sa mundo. So minsan, mga tao lang ang ayaw dahil natatakot na baka mag-fail. Pero actually, tayo, nilagay tayo ni God dito sa mundo para i-explore natin yung ating mga kakayahan dito sa mundo. Hindi mo na alam ang gagawin. So, pwede ka nang mag-pray or meditate. So, ako, kapag gulong-gulo na talaga ako, sa church ako pumupunta or sa park. Doon ako nag-iisip. Uh, o kaya kinakausap ko si God. Pinaparating ko sa kanya yung message na hindi ko alam kung papaano, hindi alam kung anong sinasabi sa Panginoon. So, basta sinasabi ko lang yung gusto kong sabihin sa kanya. At uh, iniisip ko na lang na I'm sure maintindihan ako ni God. Kasi alam niya kung ano yung laman ng puso ko ngayon, laman ng utak ko ngayon. Kasi ang bigat-bigat, so kailangan ko siyang makausap. So, ganun ako guys. Nakakausap ko lang libro, podcast, tapos kayo ngayon, nagsasalita ako in front of you. Ito na talaga, pag nagkakaedad na tayo. Hindi na natin gusto na lumabas, hindi na natin gusto na, basta yung gusto na lang natin na nasa bahay lang, yung pang matanda na na trabaho talaga. Di ba? Nakarelate kayo?